Sobrang salamat kasi di ko expect. Ay, ito may hira. Thank you, thank you very much. Pwede bang makahingi lang ng request? Makayakap man lang. Sa totoo lang ako. Pwede ba? Thank you, ah, salamat. Thank you very much. Kasi, dami mo surprise sa akin.
Wala po. Galing din naman po yun sa mga humahanga po sa inyo.
Ah, oo, salamat. Pero, salamat na rin sa'yo. Kasi mula noon hanggang ngayon, grabe ka mag ano.
So yan po, mga viewers ko. Kumusta po kayo? Nandito naman po ako. Welcome po kayo sa aking YouTube channel, Randy Chinel. Paki-subscribe, like, and share, comment dito sa aking video upload, okay? Hayaan niyo yung batiin ko kayo ng magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyo lahat. Sana po nasa mabuti yung kalagayan at malayo sa karamdaman. Comment lang kayo kung mahina yung aking audio, ha, mga viewers ko. Ha. Kung malakas naman, eh, comment din kayo. Okay? So lalo yung mga FW natin sa abroad, saan kayo pa ng mundo na roon, sana po sa mabuti yung karamdaman, nasa mabuti yung karamdaman at malayo sa kapahamakan. Okay? So ayan. Dito sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, welcome po kayo sa aking YouTube channel. Ng mga viewers ng Kalingap, welcome po kayo. Shout out sa mga viewers ng Kalingap, lalo kay Kuya Val, Ate Edna, Ate Jack, Ate Kalingap Rab, especially. Ganon din kay Pugong Biyahero. Shout out, welcome po kayo sa aking YouTube channel, Randy Channel, mga viewers ng Katekram, viewers ni Daddy Frankie, viewers ni Pugong Biyahero. Welcome po kayo sa aking YouTube channel. Okay? Tuloy tayo mga viewers ko. Ito, meron akong reaction, comment din sa video, patungkol doon sa napanood kong video upload ni Kalingap Rab, patungkol sa kay Carla at saka ni kay Carla at saka ni Jomar, yung Jomcar, mga viewers ko. Alam niyo mga viewers ko, lalong minahal ng mga sponsor itong si Jomar at si Carla. Bakit yung nasabi mga viewers ko? Kasi nung itong mga araw na napapanood ko sa upload ni Kalingap Rab patungkol sa Jomcar, ay sobrang todo suporta mga viewers ko. Ito mga sponsor sa Jomcar, kay Jomar at saka kay Carla, mga viewers ko. Kasi biro mo yung mga viewers ko, baklase ha, niregaluhan itong si Jomar ng motor ng isa sa mga sponsor ng Jomcar.
Di ba? Ibang klase. Hindi lang hindi lang sila tagahanga, mga viewers. Hindi lang sila Jomcar fanatic kung tawagin. Binibigyan pa sila ng mga regalo. So, malaking blessing para kay Carla itong mga sponsor na to. At itong si Kalingap Rab. Malaking blessing talaga sa buhay niya. Bakit kamo? Ang dami nagmahal sa kanya simula nung ma-discover siya ni Kalingap Rab. Di ba mga viewers ko? Ang dami nagmahal. Di ba? Kaya tayo mga viewers, ganun din tayo. Kaya todo ang suporta natin. Nakakatuwa panoorin itong Jomcar na to. Kasi bakit? Sobrang mahal ng mga viewers. Sobrang mahal ng mga sponsor. Lalo-lalo na ni Kalingap Rab. Di ba? Kaya blessing na blessing talaga itong si Carla kay Jomar. Di ba mga viewers ko? Blessing talaga si Carla kay Jomar. Bakit? Kung anong meron si Carla natatanggap na mula sa mga sponsor, meron din si Jomar. Isipin yung biralaguruhan ng motor. O, di ba mga viewers ko? Ang saya lang panoorin. Nakakatuwa lang. Ang saya lang sa dibdib na talagang may mga taong nagmamahal sa Jomcar 18. Magpahang hanggang ngayon. Simula noon, nung love team si Jomar kay Carla, hanggang ngayon, tuloy-tuloy ang suporta. Itong pagbibigay ng regalo ng motor kay Jomar, di ko lang alam kung ilang episode na ito mga viewers ko eh. Alam niyo naman eh, ako kasi, sa lahat kasi ng Kalingap Love Team, sinusuportahan ko, pinanonood ko. Hindi ko na tinitingnan kung anong episode na to sila. Kasi ang dami ng tinutulungan ni Kalingap Rab ng mga love team. Hindi ko na alam kung anong episode na sila. Katulad ng Beyonce, di ba? Katulad ng Krista, tapos ngayon, Jomcar. Di ba mga viewers ko? So gano'n magmahal. Gano'n magmahal ang mga sponsor kay Jomar at gano'n din kay Carla. Sa may salita, Jomcar. Mga viewers ko. Sa Jomcar. Gano'n sila magmahal. Ano gano'n ba naman ang motor? Viewers. Nakakatuwa, di ba? Kakaiba eh. Kaya grabe magmahal itong mga sponsor ng Jomcar. Di ba? Tapos, yung iba naman, mga naiinggit kay Carla, binaba si Carla, kesyo kung ano-ano mga sinasabi. Di ba mga viewers ko, kesyo, maarte, kesyo, ganon. Kesyo, lumalaki yung ulo. Hindi ganon eh. Dapat, bigyan tayo dapat. Ito mga inggit yan, mga inggit lang yan mga viewers ko. Hindi ko alam kung gusto lang paghiwalay ng Jomcar, pero diyan sila nagkakamali. Habang ginagawa na ng kwento, yung dalawa ay lalong kumakapit sa isa't isa. Di ba kanina mga viewers ko? Ito, gumawa ko ng video clip doon sa upload ni Kalingap Rab kung paano siya binigyan ng motor. Ito po na lang.
Bayad na ba ito? Ay.
Eh, hindi po po, ikaw po magbabayad yun.
Seryoso ko?
Joke lang po.
Ha? Bayad na po ba ito? Ay, di pa nga. <laughs> Sige. Ha? Seryoso ko, wala akong dalang cash dito.
Pinapay from girls lang.
Pinapay ko dito. Ano ito? Seryoso ka? Sa'yo pinadala? Wow. Hey, grabe. Sure ka dyan? Nakakaya naman, Carla. Di na, baka ano, di naman kasi pinilit mo sila. Sila nagbigay sa'yo.
Utang niyo po ito ah.
Utang ko yun sa'yo? Grabe.
Ilan nga po nakalagay.
<laughs> Sorry na. Hindi ko sila. Hindi na kita. Diyan na lang po. Wala pong discount. Balik 50 na lang po.
Pwede naman, sir.
Pwede naman. Freebies. Freebies. Wala. Nasa pwede.
Ito lang po yung motor niyo po oh.
Ha?
Yan lang po.
Ito na yun? Wow! Grabe, ang ganda. Grabe, hindi ko makapaniwala. Thank you. Thank you, Carla. Sobrang salamat kasi di ko expect. Ay, pambihira. Thank you, thank you very much. Pwede bang makahingi lang ng request? Makayakap man lang. Sa totoo lang ako. Pwede ba? Thank you, salamat. Thank you very much. Kasi, dami mo nang surprise sa akin.
Wala po yun. Galing din naman po yun sa mga
Saan?
humahanga po sa inyo.
Ah, oo, salamat. Pero, salamat galing sa'yo. Kasi mula noon hanggang ngayon, grabe ka mag-ano. Lagi mo akong sinusurpresa. Kaya yun, maraming maraming salamat. Pero, yung mga bagay na yan, okay lang yan kahit mawala yan. Basta ikaw lang huwag mawala. Okay, okay lang. Yun lang. Okay lang, no comment. Yan lang. Sige. Okay, okay.
So, heto na po mga kalingap, yung bagong motor ni Papa Joms. Grabe, oh.
Thank you po.
Ang ganda bro, hawakan nyo, hawakan nyo.
Grabe.
Grabe.
Unahin mo si Jomar dyan.
Oh.
Si may-ari muna.
Okay na. Salamat po.
And, ayun guys. So may sobra pa po dito, ano, mula sa mga nabigay. Ito po, bibigay ko na po ito kay Carla. Ano? At yung iba, pang merienda. Wow! Pang merienda daw natin. So, ito yung pang merienda natin, 3,000, hawakan mo nga to. So, yung sobra, bigay natin kay Carla. Ano? Carla, bilangin ko muna.
Salamat po.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow! 11, 12, 13, 14, 15, 16,000 pesos Wow, Carla.
16,000 pesos.
Ayan. Yan po yung request ng sponsor.
Salamat.
At yan, nagkuha lang tayong 3,000. Para naman may merienda tayo. Gutom na. Ayan. <laughs> So, Joe, anong gusto mo sabihin?
Thank you po. Siyempre, unang-una po, maraming salamat po kay God. Siyempre, lalo na bigyan na tayo ng ano, another blessing. And of course po, lahat naman po ito nangyari sa amin po, eh dahil, hindi dahil po kila Kuya Val Santos Matubang, sa Ate Edna, and kay Kalingap Rab, kaya maraming maraming salamat po.
Yun, Thank you po.
Thank you. Thank you po, Kuya Val. Bro, salamat, salamat. Sa ating Musang Taiwan, maraming salamat po kay Ate Isi, Ate John, at Ate Takori, maraming salamat po. At sa buong Team Kalingap na sumusuporta po palagi sa atin, sa mga sponsors, supporters, viewers na patuloy na nagmamarathon, maraming salamat po. At banggitin ko na rin po pala yung mga ibang sponsors po na ano natin po, si Tita Connie Sanchez, maraming salamat po. Sir Andy Cabral, sino pa ba? Si Tita Jenny, maraming salamat po. Thank you.
Tito Jen.
Siyempre, Jomcar 80, salamat po. Sa Team Venus aka Coco, Team Jomcar Forever, Jomcar Fans for Life, maraming salamat po. Team Chabiban, maraming salamat po. Team Jomar Solid Fans Supporters, maraming salamat po. Jomcar Global Supporters, maraming maraming salamat po. Thank you po. And bro, okay lang ba? May papasalamat din mo. Siyempre, of course po, ang aking Bebe Carla. Thank you very much sa'yo. Thank you very much. O sige, sige. Yun, thank you, thank you, Carla. Alam mo naman. Thank you very much sa'yo. At dahil dyan, siyempre, i-release na to, ikaw ang una kong iangkas. Okay lang. Okay lang?
So ayan, kita niyo, di ba mga viewers ko? Grabe! Nagulat pa nga si Jomar kung bayad na eh. Sabi nga ni Carla, biniro pa niya na ikaw magbayad niya. <laughs> Siyempre, motor yan mga viewers ko. Siyempre, kailangan talaga cash yan. So nakakatuwa, di ba? Ang saya lang. Dahil talagang hindi makapaniwala si Jomar na may magregalo ng motor sa kanya. Grabe, grabe. Wala mapagsidlan yung tuwa at saya ni Jomar. Di ba? Kaya masabi natin, blessing talaga si Carla kay Jomar. Kasi bakit mga viewers ko? Kung anong meron si Carla, meron din si Merong naging sponsor kay Jomar. Mga viewers ko, ganun. Ganun sila kamahal itong Jomcar ng mga sponsor. Nakakatuwa. Kaya tuloy lang suporta natin sa mga love team na ginagawa ni Kalingap Rab, mga viewers ko. Yan natin mga nambabas dyan sa ilan. May nambabas kay Beyonce, may nambabas kay Carla. <coughs> Di ba? Oh. May nambabas. Eh, di ba natin napanood yung upload ni Kalingap Rab yung itong ano to, yung nambabas kay Carla, yung hindi tinakbo ni Carla si Arjen sa ospital at ni Edo. Di ba mga viewers? Binas doon si Carla. Grabe katakot-takot ang pababas nila kay Carla. Pero nila inisip na si Carla ay matahimik lang. Matahimik lang. Eh, pwede naman niyang isang tabi muna yung ano yon, yung modeling na yon, di ba? May mga time na yon eh. Doon siya nadali si Carla, ang dami ng bus doon eh. Pwede may isang tabi, bakit unahin ko ba yun? Kung isa naman yung kamag-anak ko eh, agaw buhay, di ba? Takbo ko muna sa ospital. Eh, may mga araw pa naman, mga araw na pwede ako mag-attend, di ba? Ganon yung mga viewers ko. So, ganon si Carla kasi mapagmahal sa pamilya. Ah, di ba? Itong si Arjun pala, eh, kamag-anak niya, pinsan niya. Doon natin nalaman na si Roseanne doon din, pinsan niya. So, ganun mga viewers ko, ganun nakakatuwa na katulad ni Carla ay talagang dumami yung nagmahal ng mga sponsor. Ganun din kay Jomcar, kay Jomar. Marami ring nagmahal ng mga sponsor. At isa na nga yan, yung regaluhan si Jomar ng motor. Grabe, NMAX. Grabe. NMAX na motor. Tapos ang maganda doon, mga viewers ko, may di sumobra yung pera na ipinadala. Yung natira, ibinigay kay Carla. 16,000, mga viewers ko, ni Kalingap Rab. So, di ba? Nakakatuwa. Nakakatuwa. Ito paano, meron si Carla. Bagamat hindi motor, binigyan naman siya ng cash. Kasi, yun, matira kay Carla. Ganun magmahal ang mga sponsor ng Jomcar. Ah, di ba? Yun, binawas. Bali 16,000, bali 19,000 sana, eh yung 3,000 pang merienda nila, pagkain nila. Siyempre, kailangan din nila magmerienda. So, ganun mga viewers ko. Ganun magmahal. Kaya tuloy ang suporta natin sa Jomcar, mga viewers ko. At huwag tayong magsasawa na panoorin yung mga upload video ni Kalingap Rab kahit ito'y mga ano to, mga Dati pang upload video niya, katulad ito, napanood ko, upload dating video upload ito ni Kalingap Rab, na ngayon ko lang napanood kasi nga, siyempre, busy sa trabaho. Yung mga dati mga upload video ni Kalingap Rab sa mga hinahanga natin charity, love team, katulad ng Jomcar, ay ngayon ko lang napanood. So, nag-comment ako dito, nag-reaction ako. Dahil nakakatuwa panoorin at ang saya lang dahil doon sa dito, nung magbigay si Kalingap ng yung sponsor kay Jomar ng motor, binigkas niya yung mga nag-sponsor. At hindi lang yung nagbigay ang binati ni nagpasalamat si Jomar, kundi sa ilang pa mga taga-suporta ng sponsor din sa Jomcar. Ganoon din si Carla, nagpapasalamat din. At ganoon din si Jomar, nagpasalamat din kay Carla. So ganon, ganon mga viewers. Ganon ang vice versa. Ganon, <coughs> excuse me, ganon magmahal si Jomar kay Carla. Ganon din si Carla kay Jomar. So tuloy lang suporta natin. Okay? So yan na sa akin mga viewers ko, sana wag na natin iba si Carla, wag na natin kainggitan, hayaan natin si Carla, bagkus suportahan pa natin lalo. Di ba ganun yun? Ito mga nambaba, sa tabi natin yan sila. Eh wala silang pakialam. Hindi na iniisip na tayo mga viewers, eh nasasaktan din habang binaba sila si Carla. Nasasaktan din tayo eh. Masakit din, siyempre, mahal natin si Carla, mahal natin ang Jomcar. Di ba ganun yung mga viewers ko? So yan sa akin. Okay? Paalala ko lang ulit mga viewers ko, baka may nanonood dyan na hindi pa nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, Randy Chinel. Pakisubscribe lang po, like and share and comment. Okay? Pa-subscribe lang po kayo mga viewers ko dito sa aking comment, reaction dito sa video. Upload ni Kalingap Rab. At kukomment ako mga viewers ko. Kasi masaya lang. At tuloy lang suporta natin sa Kalingap. Kaya sabi ni Kalingap Rab, one Kalingap, one family. Ah, di ba? Bagamat ako hindi pa masyadong tawag dito, hindi ako masyadong nare-recognize ng Kalingap, pero papasalamat din ako kay Kalingap Rab dahil yung aking mga comment, nare-reach pa naman niya. Nagre-reach pa naman siya. Heart. Hina-heart niya mga viewers ko. Gawin din si Kuya Bal, yung aking mga comment sa kanyang mga video upload, nag-respond siya. Heart. Hina-heart nila. So, ganun lang mga viewers ko. Kaya tuloy lang tayo suporta natin sa Kalingap. Okay? Ulitin ko ulit, shout out sa'yo, Kalingap Rab, Kuya Bal, Ate Edna, Ate Jack. Shout out sa lahat ng Kalingap partner. Shout out sa inyo. Kay July Paunil, shout out sa iyo kay July. At sa mga Kalingap partner, katulad nila Edo, Kalingap Edo, Kalingap Dan. Yan, mga Kalingap partner yan eh. Kalingap Dan, Kalingap Edo, o, di ba? Yan, Kalingap David, yan. Marami pang iba. Na Kalingap Eddie, Ian, mga ganun, mga ano to, mga sakos na number one sumusuporta sa Kalingap pag may mga pabahay. Okay, yan lang sa akin mga viewers ko. Salamat at pagpalain po tayo ng Poong Maykapal. Subscribe lang po kayo, like and share, comment. Thank you! Bye!